Buhay Banda Episode nine. Ayan, so ang pag-uusapan naman natin ngayon is kung bakit ba mahalaga yung out of town sa isang grupo. Bakit nga ba madaming grupo ang nag-out of town? So, yung out of town is, syempre pupunta ka sa isang probinsya, minsan uh, Bicol, minsan pwedeng Mindoro, minsan pwedeng Laoag, pwedeng Vigan. Meron din dito sa Isabela, sa Nueva Vizcaya, sa Nueva Ecija, Cabanatuan. Meron din sa Mindanao, gaya ng Butuan at Siargao. So yan ay ilan lang sa mga napapag out of town na ng banda. Kaya naman mahalaga ang out of town sa isang banda kasi ito yung nagiging training ground nila para pag nag-abroad sila, hindi na sila ma-culture shock dahil yung mga ginagawa sa out of town na mga shows ay parang ganun din sa abroad, lalong-lalo na kung ang babiyahihan nyo ay Middle East o U A E, gaya ng Bahrain, Qatar, ayan, Abu Dhabi at iba pa. So talaga namang napakahalaga ng out of town kasi sa out of town mapapractice nyo na yung mga kanta, mapapractice nyo na yung mga steps, mga sayaw, at syempre mapapractice nyo na din yung sama-sama kayo sa iisang bahay. So yon ang kahalagahan. Kaya naman madami talagang bandang nag-out of town. Isa pang dahilan kung bakit okay mag-out of town kasi araw-araw talaga yung kita mo as a band. Siyempre, hindi naman pare-parehas yung mga budget or T F, pero talaga makakaipon ka sa out of town kasi nga libre ang accommodation, libre ang food, at iba pa. Ganyan din sa biyahe abroad. Kaya talagang madaming banda ang umaalis sa mga lugar nila para mag out of town. Hindi lang para kumita, pero para mas gumaling, maensayo, at mas dumami yung kaalaman nila. Ayun lang naman, no? For more content like this, do like, share, and follow. Siyempre dito sa Facebook at subscribe na rin sa YouTube. I guess that's all. Hanggang dito na lang mga kabanda. See you in the next content. Thank you, thank you so much. Gracias. Come on!